Ayan guys, uh, magluluto tayo ng sampung itlog. Ayan, oh. Ito na, may halo na to na asin tsaka magic. So, yan, gigisa pa tayo ng uh, puting sibuyas. Dalawang sibuyas yan guys ang ginisa natin. Halo-haloin natin guys hanggang sa maging brown para mabango. Mabango yung lulutuin natin itlog. Ayan, brown na. Ilagay na natin yung itlog guys. So, lalagay na natin yung itlog na sampung piraso na lulutuin natin. Scramble egg. Dami oh. Yan, ganun kadami itlog na lulutuin natin. Ito yung pang dinner natin guys ngayong gabi dito sa work natin. So ayan no. So kain na natin. Ihaloin na natin para yung sibuyas uh, makahalo siya. Wow. Masarap ito. Na guys, haluin natin ng haluin guys hanggang mawala yung tubig na ito, yung basa pa. Parang ito na yung tinatawag na sinangag na itlog. So first time makita guys no, ng sinangag na itlog ano. Kaya basa pa eh. Hanggang basa pa yan, haluin natin ng haluin para yung basa mapunta sa ilalim ah. Ayan oh. Yan. So, kunti na lang yung basa niya. Mamaya pagka ano, babalik rin naman uli natin. Ayan guys no, hinaluan uli natin siya ng uh, pastil no. Hinaluan natin ng pastil yan sa ibabaw ng mga sibuyas na yan no. Kaya masarap yan guys kasi yung pastil na yan galing diyan sa manok, manok no. Yan, inalo sa pastil yan. Thanks for watching guys.